Pakialam mo, ba't nagtatanong ka? Ayun, sagutin ko yan. Sige na, sagutin ko na. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. For today's video, meron po nga pong katanungan sa comment section guys. Ito po si Sir Hill Pambuan. Ayan, mega love shoutout po sa iyo, sir. Ayan, nagtatanong po siya. Ngayon, nagtatanong po siya dyan kung kailan daw ako nagsimula mag-reels o ilang buwan daw, ilang taon. Okay, kukwento ko po sa iyo, Sir Hill. Ito po. Mula nung kasagsagan po ng pandemya, nag-start po ako sa Facebook, nagba-vlog na rin po ako sa YouTube. Ayan. Sa 3 taon ko na pinag-isipan at 3 taon ko nang pinag-aralan talaga lahat ng mga vlogging, kung paano humarap sa camera, paano gumawa ng content. Ayan. Although, lahat po ng mga tao, ng mga content creator o mga vlogger, may kanya-kanya pong mission, may kanya-kanyang passion, kung kanya-kanyang kung anong hilig po nila. Pero, ang hilig ko po kasi gusto ko all around. Actually, all around po talaga ako. Gusto ko yung mga lahat ng content. Gusto ko po lahat ipapakita ko kung anong meron akong talento. Okay, pagtulong man, pagsayaw man, pagkanta, lahat. Gusto ko all around. Kaya po ginawa ko po ito para mag-boom. All yun po nga po sir, at nag-boom ako nung ngayon lang po, 2023 ng May. May 2023 po, ayan. Ibig sabihin po, yung bahay ko po noon, nasa 4,000 followers pa lang po ako noon, nagsikap talaga ako para po ma-monetize ako at dumami yung followers ko that time. Kaya yun po sir, shout out po sa iyo here. I hope itong video na to maging inspiration po para po sa lahat ng mga viewers ko po dito. Basta sa inyo po guys, kung ano yung ginagawa nyo ngayon, kung ano yung mga pinapakita nyo, basta ituloy-tuloy nyo lang po yung mga ginagawa nyo sa pagkanta, pagsayaw, pag-tutorial, kung ano man mong klaseng gusto nyo pong gawin sa buhay nyo. Basta wala kayong nilalabag na rules and regulation ni Mets, ni Uncle. Alam nyo na yun guys kung sino po yun. Basta tuloy-tuloy nyo lang po yung pag-upload nyo ng video. Malay nyo balang araw magba-viral po yung isang video nyo. Upload lang. Nag-upload ka ng isang araw, 5. Malay mo sa isang video na yun nag-boom. Hindi nag-boom ka, mas malaking chance po yun na ma-monetize. Chance mo na yun para dumami yung followers mo. Ako, kaya lagi ko sinasabi po sa inyo, sipag at tiyaga lang po talaga yung puhunan.
Para magtagumpay dito sa Facebook. Ayan, sabi ko nga po sa inyo, kailangan talaga dumaan ka sa butas ng karayom or kailangan mo talagang paghirapan at sa bandang huli, magtatagumpay ka. Yun lamang po, guys. Yun lang po, simpleng, simpleng katanungan pero may makabuluhang sagot. Ayun lang po, sir. Sana, salamat po sa pagtanong na yan. At I hope marami pong tao na mga content creator na ma-inspire sa ginawa ko at sa mga sinasabi ko dito. Yun lang po sinabi ko talaga, guys. Magiging effective po kayo basta gumawa kayo ng mga content talaga na para sa inyo yung video na yun. Okay? Itong video na ito, guys, para po sa lahat ng mga taong bago, luma man, basta tuloy-tuloy nyo lang po yung pangarap nyo. Ito po, muli si Edward Lacsin ng Kapogi ng Tarlac City. And God bless you all. Bye!